Anong pakiramdam ng may anak na? Ha? Mahirap o masarap? Ayan o, sila Grace no. Ano Grace, kamusta pakiramdam mo be? Kamusta na pakiramdam mo?
Okey naman po.
Walang nasakit sa'yo? Naiyak na naman si baby. Nagugutom. Ano, kamusta yung ano nyo? First night na mag-alaga ng ano baby. Nakakapuyat no. Nag-iiyak kasi baby mo, nagugutom na naman ata. Namumula si baby. Nasaan si ano Marlon? Gutom eh. Dapat puro sabaw, Grace. Para ano, magkagatas ka. Kasi inuutot ni ano baby. Ayan si Marlon oh. Ano Marlon, kamusta ang unang gabi nyo na kasama yung baby nyo? Kamusta ang pakiramdam?
Ano yan, naiiyak.
Nahirapan kayo?
Oo.
Kasi pag umiiyak na ano yan, kung hindi nagugutom, may dumi siguro. O kaya i-check nyo yung ano niya, damit niya, baka mamaya may langgam. Pero tingin ko baka nagugutom yan doon, kaya ano, nag-iiyak. Wala pa kasi masyadong madede kay Grace. Pero ano masabi mo, Marlon? Ano masabi mo na ano, na may binabantayan na kayo sa gabi? Hindi pwede yan tutulugan na mahimbing kasi baka mamaya anuhin ng pusa. Kaya dapat ikaw hindi ka na nagpupuyat, Lon. Bawas-bawasan yung pagpupuyat. Pag natutulog si baby nyo, sabayan nyo ng ano, Grace, tulog. Paggabi, para pag umaga, maaga kayo nagigising kasi kailangan nyo yan anuhin, ibilad si baby. Kasi para ano siya, mag-iba yung ano niya, kulay, tsaka vitamins din yun pag bibilad sa kanya tuwing umaga. Pagtulog si ano, Grace Lon, buhatin mo si baby mo, mga ano, pag nakikita mo medyo may sikat na ng araw, bilad mo siya, paarawan mo. Kasi kailangan niya yun. Kailangan niyang gawin yun na ano, ibibilad siya. So, hindi pwedeng hindi, para yung kulay niya nag-iiba. Tapos mamaya kuha ka pala ng ano, Lon, ng palaya yung dahon. Kasi ipapainom dyan kay baby mo.
Saan kaya dito meron?
Pipigain. Doon ka lang Kuya Bench mo, try mo baka meron.
Meron doon.
Oo, kasi ano eh, para ilabas niya yung sawan. Ikaw naman Grace, ano, anong pakiramdam ng may anak na? Ha? Mahirap o masarap?
Kawawa naman yung baby pag umiiyak, nagugutom. Pero pag laki-laki niyan, hindi na yan masyadong ano, iyakin. Pero pag ganyan pang baby, hindi pa naman yan ano, papuyat kasi maliit pa. Tapos yung mga sina-advise ko sa'yo, Grace, anuhin mo na kailangan pag umaga, maaga pa lang malinis na si baby mo, lilinisan mo. Tapos pag papalitan mo ng damit, tapos sa hapon naman bago mag alas 6 dapat malinis na rin yung baby. Para laging malinis. Mahirap kasi pag ano, pag laging madumi yung bata, babaho, hindi na amoy baby. <laughs> Ang cute pa naman ni baby, oh. Baby ni Grace, 2 kilo lang, masyadong maliit, kaya kailangan makadede talaga siya. Dapat puro sabaw. Tapos kuha ka ng ano lon, yung dahon ng malunggay. Kailangan kasi laging ano ni Grace sabaw, may malunggay rin para ano, magkagatas.
Diyan din ba meron?
Oo, hingi ka dyan sa mga kapitbahay. Ibigay naman yan. Tapos mamaya, punta ka doon kay mama, dalhin magdagawa kang biodata para makapasok ka doon, at least malapit. Para yung pangangailangan ng mag-ina mo, mabigay mo. Kasi mahirap pagka ano, walang-wala talaga, kahit may gusto kayong bilhin, hindi nyo mabili kasi wala. Kailangan yun kasi tatay ka na. Kailangan mong gampanan yung ano mo, obligasyon mo bilang tatay sa ano mo. Diba? Kailangan nyo nang mamulat sa realidad na ano, tatay at nanay na kayo. Hindi pwede yung katulad pa rin noon. Grabe yung ubo ni Grace. Inom ka ng gamot, Grace. Ayun ba yung binigay sa'yo na ate, yung gamot sa ubo? Yung iniinom mo?
Opo.
Para mawala. Kasi baka mahawaan si baby. Pag ano natin yan, ipapacheck up. Tapos papabakunahan. Kasi kailangan bago mag-isang buwan, dapat may ano na siya, bakuna. Alagaan nyo yung anak nyo. Ito, pinalitan nyo to, yung paa-paa niya.
Opo.
Palitan nyo lagi pag ano, para laging malinis. Basta yung maligamgam lang na tubig, tas yung ano niya, kamay-kamay, pwede nyo ipamunas. Yung wipes, sa ano lang yun, sa pag na ano siya, dumi. Pag ipupunas sa mukha, kasi baka magka ano, magka rashes. Yan, at ano, padidiin muna si baby at naiyak na. Yan, mga kababayan, update kay Grace at okay naman po sila. Yan, mamaya na ako bibili ng ano mo, Grace, kasi ano to, may palaro pa ako mamaya. Pagkatapos ko na lang, bili ako ng biscuit tsaka mga gatas. At ayan po ang update kay Grace at sa baby niya. God bless po.